Sa isang bayan na kinalimutan ng panahon, sa pagitan ng kabundukan at kakahuyan, nananalaytay ang dugo ng mga sinaunang tagapangalaga, ang mga babaylan. Ngunit sa makabagong mundo, sino pa nga ba ang naniniwala sa kanila? Isang kwento ng kababalaghan, paniniwala, at pakikibaka sa pagitan ng liwanag. Ito ang kwento ng Pamana ng Aking Ama. Hindi ko agad nalaman kung sino talaga ang ama ko. Sa tuwing tinatanong ko si inay tungkol sa kanya, laging iisa ang sagot niya. "Ang ama mo'y tagapangalaga ng liwanag, anak. Hindi mo pa kailangang maunawaan yun ngayon." Lumaki akong walang ama sa piling, ngunit hindi ako kailanman pinabayaan ng tadhana. Sa baryo naming napapaligiran ng mga kakahuyan at bundok, tila ba bantay ang paligid sa bawat hakbang ko. Ang mga ibon ay tahimik sa aking pagdaan, at ang mga aso ng kapitbahay ay hindi kailanman tumatahol kapag ako'y lumalapit. 17 na ako nang unang mangyari ang bagay na nagpabago sa lahat. Gabi noon ng ikapitong araw ng buwan. Matingkad ang buwan, pero kakaiba ang liwanag nito, tila ba may bahid ng dugo. Naalimpungatan ako mula sa isang bangungot. May matandang lalaki raw sa aking panaginip, nakasuot ng pulang habing tela at may tungkod na may bungo ng hayop sa dulo. Tinatawag niya ako sa ngalan na hindi ko pa naririnig kailanman. Lakandunong. Pagkagising ko, may kakaiba akong naamoy sa paligid, parang insenso na may halong halamang gamot. Pagbaba ko sa sala, napansin kong bukas ang lumang baul ni Ina, isang kahong bawal kong galawin noon pa man. Sa ibabaw nito, may sulat na tila isinulat sa dahon ng saging, tuyot at may sinaunang titik. "Panahon na upang malaman mo ang totoo. Hanapin mo ang altar sa ilalim ng simbahan sa gubat. Dugo mo ang susi. Amang Babaylan." Hindi ko maintindihan kung anong lakas ang nagtulak sa aking katawan para magbihis at maglakad sa gitna ng gabi. Parang may humihila sa akin. Alam ko kung anong simbahan ang tinutukoy, ang lumang simbahan sa gubat na matagal nang abandonado. Sabi ng matatanda, nilisan na raw ito ng pari noong sumambulat ang isang misteryosong sakit sa baryo, matagal na panahon ang nakalipas. Madilim ang daan. Ang bawat hakbang ay parang tinataga ng malamig na hangin ang aking laman.
Ngunit ang liwanag ng buwan ay tila nagsisilbing ilaw sa aking daraanan. Pagdating ko sa simbahan, napansin kong bukas ang malaking pinto, kahit alam kong sarado yon mulat sapul. Sa loob, malamig, madilim, at may amoy ng lumang kamanyang. Ang altar ay naroon pa rin, ngunit natatabunan ng alikabok. Bigla, parang may nagsalita mula sa mismong likod ng altar. "Dito, anak. Ang dugo mo ang magbubukas sa daan." Hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko, pero dinukot ko ang maliit na kutsilyong dala ko para sa proteksyon, at sinugatan ang hintuturo. Pumatak sa lupa ang dugo ko. Mula sa ilalim ng altar, unti-unting bumuka ang sahig, parang hinihigop ng lupa ang sarili nito, at lumitaw ang isang hagdan ng bato pababa sa kadiliman. Hindi ko na maalala kung paano ako bumaba. Ang tanging naiwan sa alaala ko ay ang pader, ang mga ukit sa dingding na may hugis ng araw at buwan, at ang kakaibang sinag na nanggagaling sa dulo ng lagusan. At sa pinakadulo, nakita ko siya. Isang matandang lalaki nakaupo sa gitna ng bilog na apoy. Hindi siya nasusunog. Buhok niyang puting-puti, mata niyang tila walang laman kundi liwanag. Nagsalita siya ng marahan, ngunit dumadagundong ang tinig niya sa utak ko. "Sa wakas, Lakandunong, tagapagmana ng ating lahi. Anak ko. Panahon mo na." At doon ko nalaman, ang ama ko ay hindi isang ordinaryong tao. Isa siyang babaylan, tagapag-ingat ng balanse sa pagitan ng ating mundo at ng mundo ng mga nilalang na matagal nang nakakubli sa dilim. Hindi ako makapagsalita. Sa harap ko ay ang ama kong matagal kong inasam na makilala. Ngunit hindi siya gaya ng inaasahan ko. Hindi siya mahina, hindi siya matanda sa kahulugan ng karamdaman, bagkus, tila ba ang katawan niya ay taglay pa rin ang lakas ng isang mandirigma, at ang presensya niya ay parang bagyong humahaplos sa kaluluwa mo. "Hindi lahat ng ama ay kailangang narito sa tabi mo upang gabayan ka," aniya habang dahan-daang tumayo. "May mas mahalaga akong tungkuling ginampanan. Ngayoy ikaw naman." Naglakad siya papalapit sa akin.
Ramdam ko ang init ng apoy sa paligid namin, pero hindi ito nakakapaso, kundi parang tinutunaw ang lamig ng pagdududa at takot sa puso ko. Iniligtas kita noong ikaw ay sanggol pa lamang. Isinumpa ng isang engkanto ang dugo ng ating lahi. Sinikap kong itago ka sa mata ng mga nilalang sa kabilang daigdig, ngunit ngayong 17 ka na. Hindi ka na maaaring manatiling nakatago. Lumapit siya sa isang batong mesa. Sa ibabaw nito, may mga bagay na hindi ko pa kailanman nakita, isang palad ng punong kahoy na ginawang parang mangkok, isang itim na kristal na may sumasayaw na usok sa loob, at isang maliit na kahoy na lalagyan na tila may nilalamang buhay, naririnig kong humihinga ito. Tatlong pagsubok ang kailangan mong lampasan, Lakandunong, aniya habang iniaabot sa akin ang itim na kristal. Una, ang pagkakilala sa liwanag at dilim. Ang liwanag ay hindi laging mabuti, at ang dilim ay hindi laging masama. Kailangan mong makita ang tunay na mukha ng dalawang mundo. Pagkapit ko sa kristal, parang binuksan nito ang isang daanan sa utak ko. Parang sumabog ang alaala ng daan-daang buhay, mga babaylan sa iba't ibang panahon. Mga ritual, giyera laban sa mga nilalang ng gabi, panata sa mga diwata at engkanto. Nakita ko ang mukha ng ama ko, duguan, nakikipaglaban sa isang nilalang na may ulo ng baboy at mata ng tao. Bigla, bumalik ang ulirat ko. Nakatayo na ako sa gitna ng isang kagubatan, pero hindi ito ang gubat na kilala ko. Madilim, ngunit maliwanag. Tahimik, ngunit puno ng boses. Tumingin ako sa paligid at nakita ko ang isang nilalang na tila kabayo ngunit may balat ng tao nakatingin sa akin. Tunay ka bang anak ng babaylan? Tanong nito. Subukin mo ako. Tingnan mo ako gamit ang mata ng katotohanan. Bigla kong naalala ang sabi ni Ama, ang babaylan ay may mata sa kaluluwa, hindi sa pisikal na mata. Pumikit ako. Sa loob ng sarili kong dilim, hinanap ko ang liwanag. Nang dumilat ako, hindi na nilalang ang nakikita ko. Nakita ko ang isang batang lalaki, umiiyak, may nakasaksak na punyal sa dibdib, nakikiusap ng tulong. Pumintig ang puso ko sa awa. Hindi ka halimaw, mahina kong sabi. At nang sabihin ko yun, nawala ang nilalang. Lumingon ako, nasa yungib na ako ulit.
Ang ama ko'y nakangiti. "Ang unang pagsubok ay nalampasan mo, anak. Alam mong may kabutihan kahit sa anyo ng kadiliman. Ngunit higit pa riyan ang iyong dapat harapin." Lumapit siya sa lalagyang humihinga. "Ang ikalawang pagsubok ay pagharap sa sarili. Sa loob ng kahong ito ay ang nilalang na nilikha ng lahat ng takot, galit, at lihim mong itinatanggi. Tanging ang may tunay na dangal ang makakaharap sa kanya nang hindi nawawala ang sarili." Binuksan niya ang kahon. At sa loob nito, ako. Ako mismo. Ngunit ang bersyon kong iyon ay may matang itim na itim, at sa kanyang katawan ay may mga marka ng mga sugat na hindi ko maalalang tinamo. Tumitig siya sa akin. Humakbang. Naramdaman ko ang lamig sa dibdib ko, parang ginagapang ng mga multo ang puso ko. "Ako ang galit mo sa sarili mong pagkukulang," wika niya. "Ako ang hinanakit mo sa ama mong wala sa tabi mo. Ako ang inggit mo sa mga batang may normal na buhay. Ako ang lahat ng inilihim mo sa sarili mo." Hindi ko alam kung anong mas matindi, ang takot ko sa kanya, o ang sakit na totoo ang sinasabi niya. "Patawad," wika ko. "Pero hindi kita pwedeng itanggi. Parte ka ng pagkatao ko." At sa muling pagharap ko sa kanya, nakita kong umiiyak siya, ako pala ay umiiyak, at dahan-dahan na naglaho ang anyo niya. Naiwan na lang ang paghinga ko, mabigat, ngunit magaan ang kaluluwa. Paglingon ko, muling naroon si Ama. "Malapit na, anak. Ngunit ang ikatlong pagsubok ay hindi na ako ang magpapasya. Ang mundo na ang magbibigay niyan sa'yo." At sa sandaling yun, yumanig ang lupa. Umangat ang apoy. At may tinig na sumigaw mula sa itaas ng yungib. "Lakandunong. May nilalang na lumusob sa baryo. Tinutugis nito ang iyong ina." Napalingon ako sa ama ko, ngunit unti-unti siyang nagiging abo. "Dahil natanggap mo na ang katotohanan ng iyong pagkatao, panahon na para gamitin mo ang iyong kapangyarihan." At sa kamay ko, namulat na ang anting-anting sa loob ng dibdib ko.
Isang bilog na marka ng araw at buwan na sabay nagliliwanag. Nang sumambulat ang tinig na nagsabing tinutugis si inay, para akong binuhusan ng kumukulong tubig. Hindi ko alam kung paanong napunta ako agad sa labas ng yungib. Parang hinila ko ng hangin. Ang katawan ko'y magaang, ang puso ko'y mabigat, at sa palad ko'y sumiklab ang liwanag ng anting-anting. Tumambad sa akin ang apoy. Ang baryo namin ay nasusunog. Ang mga kapitbahay kong kilala ko mula pagkabata, nagsisigawan, nagsisitakbo, habang mula sa madilim na bahagi ng kakahuyan ay lumalabas ang isang nilalang na kahindik-hindik, isang sigbin. Si inay, nakita kong pinoprotektahan ng ilang matatandang babae, mga dating alagad ng babaylan. Ngunit ang lakas ng sigbin ay hindi basta-basta. Isa-isang tumilapon ang mga babae. Sumigaw si inay. "Lakandunong." Parang sumabog ang mundo ko sa pangalan ko. At doon ko naramdaman ang pagbangon ng kapangyarihan sa loob ko, hindi apoy, hindi hangin, kundi isang kakaibang lakas ng balanse. Inangat ko ang kamay ko. Sumambulat ang liwanag mula sa anting-anting. Tumigil sa ere ang sigbin, at napatingin ito sa akin. "Ang anak ng babaylan," sigaw nito. "Malaki kang banta sa amin." "Hindi ako banta," sagot ko habang lumalakad sa gitna ng nagliliyab na daan. "Ako ang wakas ninyong mga sumisira sa balanse ng mundo." Mula sa paligid ko, lumabas ang apat na elemento, apoy, hangin, lupa, at tubig na parang sumunod sa hiling ng puso ko. Ang paligid ay unti-unting lumamig. Ang sigbin ay lumundag sa ere, umaatake. Ngunit bago ito makalapit, inikot ko ang kaliwang kamay ko, at mula sa lupa'y lumabas ang matitinik na baging na tumarak sa katawan nito. Sumigaw ito, ngunit hindi pa ako tapos. Ipinasok ko ang kanang kamay ko sa lupa at hinugot ang isang sibat ng liwanag, parang pinanday mula sa bituin. "Para sa mga nawalan," sigaw ko. "Para sa mga inalay mong kaluluwa. Para sa aking ina." Isang saksak sa dibdib ng sigbin. Sumigaw ito ng napakalakas. Sa sigaw nito ay bumaligtad ang hangin, umulan ng abo, at biglang bumagsak ang katawan parang usok.
Sa lupa'y naiwan ang isang abo ng balat ng tao, patunay na isa itong nilalang na ginaya ang laman ng ibang buhay. Pinuntahan ko agad si inay. "Anak, anak ko," lumuluha siyang yumakap sa akin. "Nakita ko ang ama mo. Habang nasusunog ang langit, ginabayan niya ako papunta rito." Ngumiti ako. "Bantay natin siya. At hindi pa tapos ang laban." Lumipas ang mga buwan matapos ang paglusob ng sigbin sa aming baryo. Unti-unti nang bumalik ang katahimikan, ang mga sugat ng apoy ay napalitan ng mga panlang muli naming itinanim. Ngunit alam naming ang katahimikan ay panandalian lamang. Sapagkat sa bawat gabing lumalalim, naroon pa rin ang mga nilalang na hindi pa lubos ang pagkakatalo. Sa silong ng aming bahay, itinayo ko ang bagong dambana ng apat na elemento. Sa gitna nito ay isang bato, iniukit ko roon ang araw at buwan, at sa paligid ay ang mga pangalan ng lahat ng babaylang dumaan sa aming lahi. Kasama na ang pangalan ng aking ama. Araw-araw, bago sumikat ang araw, sinasagawa ko ang ritual ng pagkilala sa mga espiritu. Isa-isa kong dinadalaw ang mga lugar na may naiwan pang anino, ang lumang punso sa gilid ng gubat, ang sapa kung saan may nawawalang bata, ang puno ng balete kung saan narinig ng mga taga-baryo ang tinig ng isang umiiyak. Hindi na siya abo. Hindi na siya liwanag lamang. Kaharap ko siya sa panaginip, mas malinaw kaysa dati. Sa kanyang mga mata ay naroon ang kapayapaang hindi ko pa noon naintindihan. "Anak, ang pagiging babaylan ay hindi tungkol sa kapangyarihan. Ito ay tungkol sa pag-unawa. Hindi mo kailangang laging lumaban. Kadalasan, kailangan mo lang makinig. Sapagkat ang mga espiritu, kahit masama, ay dating nilikha rin mula sa panalangin." Isang gabi, tinawag ako ng isang matandang babae mula sa kabilang baryo. May batang 7 taong gulang na hindi na nagigising, mahigit isang linggo na siyang walang malay. Pagdating ko sa kanilang kubo, nakita ko ang bata. Sa tabi niya ay may nakatirintas na buhok ng kabayo, isang panugbang, tanda ng isang duwendeng galit. Umupo ako sa tabi ng bata. Pinikit ko ang mata ko. Sa loob ng dilim, nakita ko ang kanyang kaluluwa, nakaupo sa lilim ng punso, umiiyak.
Naroon ang isang duwende, hawak-hawak ang laruan ng bata. "Bakit mo siya kinulong?" Tanong ko. "Akin ang laruan. Giniba nila ang tirahan ko." Galit na sigaw nito. Naalala ko ang aral ni Ama, huwag kang unang magalit. Makinig ka muna. Lumuhad ako. "Tama ka. Nasaktan ka. Ngunit ang bata'y walang alam. Hayaan mong maitayo muli ang punso mo. Hayaan mong mag-alay kami sa inyo ng dangal." Tahimik ang duwende. Maya-maya, binitiwan niya ang laruan, at ang batang kaluluwa ay bumalik sa katawan niya. Pagkagising ng bata, narinig ko ang sabi ng duwende. "Ikaw, ibang babaylan ka. Hindi ka marahas. May puso ka." Habang pauwi ako, tinignan ko ang langit. Ang buwan ay bilog, at sa paligid nito'y tila may mga aninong nanunood mula sa taas ng mga puno. Alam kong hindi ako nag-iisa. Sa mga susunod na buwan, mas maraming dumulog sa akin, may buntis na nilalanghap ng bangungot tuwing gabi. May binatang inuuwian ng kaluluwa ng nobya. May matandang nakakarinig ng tinig ng patay sa bawat lagitik ng ulan. Lahat sila'y humingi ng tulong. At lahat sila'y tinulungan ko, hindi bilang bayani, kundi bilang tagapamagitan. Noong 12 buwan matapos ang pagkatalo ng Sigbin, naganap ang isang pambihirang pangitain. Sa gitna ng gabi, lahat ng alagang hayop sa baryo ay sabay-sabay na tumahol, tumilaw, at tumakbo sa direksyon ng kagubatan. Lahat ng apoy ay sabay na namatay. At mula sa kalangitan ay bumaba ang isang liwanag na sinundan ng matinding hangin. Sa gitna ng aming dambana, lumitaw ang isang nilalang na puti ang mata, puti ang buhok, at puti ang balat. Hindi ito tao. Hindi rin engkanto. Isa itong tagabantay ng hangganan, nilalang na tagasuri sa pagitan ng mga mundo. "Lakandunong," sabi nito, "tinimbang ka ng langit, at nakita kang karapat-dapat." Lumuhad ako, hindi sa takot, kundi sa paggalang. "Ano ang ibig mong sabihin, tagabantay?" "Ang panata ng iyong ama ay ipinamana na sa iyo. Ngunit ngayon, ikaw na ang magsisimula ng panatang bago. Hindi ka na lamang anak ng babaylan. Ikaw na ngayon ang uling babaylan ng lupaing ito."
Mula sa iyo ay magsisimula ang panibagong lahi ng tagapamagitan, ang mga babaylan ng panahon ng muling paggising." At sa huling sandaling yun, mula sa ulap ay nakita ko ang mukha ni Ama, nakangiti, may luha sa mata. "Anak, hindi ako laging narito. Ngunit ngayon alam kong hindi ako nagkamali sa pagpili sa iyo." Nang umangat ang araw kinabukasan, ibang Lakandunong na ang humarap sa mga tao. Ang anting-anting ay nag-ugat na sa dibdib ko, literal na naging bahagi ng puso ko. Sa harap ng mga batang nakatingin, sinabi ko ang panatang hindi kailanman makakalimutan. "Sa ngalan ng liwanag at dilim, sa pagitan ng buhay at patay, sa harap ng mga diwata at nilalang, isinusumpa ko, habang buhay kong poprotektahan ang hangganan, ang balanse, at ang mga taong hindi kayang ipagtanggol ang sarili laban sa hindi nakikita. Ako si Lakandunong, anak ng babaylan, at ngayon, ako na ang bagong babaylan ng bayang ito." At mula sa araw na iyon, naging alamat ang aking pangalan. Ngunit ang tungkulin ko ay nagsisimula pa lamang.